Agawan sa kapangyarihan ang hininala pong ugat ng away ng Commando Gang na humantong sa pagkakapatay sa isa nitong leader sa loob mismo ng Bilibid.
At sa inspeksyon kanina, natuklasang tuloy pa rin ang illegal drug trade matapos na makumpiska ang listahan ng transaksyon ng illegal na droga. Saksi si John Consulta.
Tatlong tama ng bala sa ulo at katawan ang tumapos sa buhay ng inmate na si Charlie Quidato, isa sa mga mayor ng Commando Gang sa loob ng maximum security compound ng New Bilibid Prison. Bakas pa ang dugo sa kwartong ito ni Quidato kung saan naganap ang pamamaril. Ang caliber 33 revolver na ito raw ng biktima ang siya ring ginamit sa pagbaril sa kanya. Ang suspect, si Ronald Catapang, 43 taong gulang, miyembro rin ng gang. Agad sumuko si Catapang at sinabing inuutusan siya ni Quidato na hagisan ng granada ang pulong ng leader ng mga komando. Hindi raw niya ito sinunod hanggang sa mauwi ito sa alitan. Hinala ng Bureau of Corrections, agawan sa kapangyarihan ang ugat ng away na nagsimula umano nang ilipat ang leader ng komando na si JB Sebastian sa bagong kulungan ng Bilibid 19.
Importante yung leadership kasi ano yan, ikaw ang magbibigay ng protection sa mga kasamahan mo.
Sa inspection ng Bucor, nakita sa loob ng kahong ito na puno ng barya ang nakatagong 12 baril at mga bala. Sa ilalim ng sahig, nakita ang ilan pang mga baril at bala ng shotgun. Na-recover din ang halos kalahating kilo ng gintong alahas at mga bank account ng mga inmate.
Granada, bala, baril at mga patalim. Ilan lang ito sa mga nakumpiska ng mga tauhan ng Bureau of Corrections sa kanilang isinagawang raid matapos nga mapatay ang inmate na si Charlie Quidato. Pero isa sa mga nakaagaw pansin sa mga ng raid ay ang drone na ito kung saan ay napapalipad at nagagamit din ang nakakabit na kamera sa kanyang unahan. Pero ang maituturing daw na pinakamalaking pagkakadiskubre ng mga tauhan ng Bucor ay ang nakita nilang listahan sa loob ng isa sa mga kubol. Listahan na nagpapakita ng dami ng droga at ng shabu, maging yung kanilang mga singilin. Patunay na nagpapatuloy pa rin ang illegal na transaksyon ng droga sa loob ng Bilibid.
We are really determined to confiscate all contrabands inside, yung mga firearms, drugs.
Pasalamat tayo na discover ni Director at ng mga officials dito at inaasahan natin na marami pa yan. Napaka-importante niya kasi ang nakasalalay dito hindi lang yung security at saka safety ng mga inmates, kundi ng lipunan.
Nakahiwalay na sa isang special detention cell si Catapang habang umuusad ang investigasyon. Ako si John Consulta, ang inyong saksi.